Sa ibang bansa ay tinatapon laang ang parteng ari ng hayop. Dini sa atin ay kinakain dahil wala tayong sinasayang at pag masarap ang pagkakaluto ay sadya namang inam. Ang tinutukoy ko ay ulo.
Without a doubt, ari ay ulo sa mata palaang.
Isang delicacy na sadya namang nakakapaibig. Pwedeng isda,
Pag ulo, kailangan talaga maghihimay ka.
baboy,
At kung duda pa rin kayo na ari ay ulo, yan ang panga.
o baka.
Nakailang ulo ka nga? Nakakatatlo pa rin.
Tatlo pa rin hanggang apat.
Pwedeng isigang o gawing laman para sa mami. Masasarap pa kung sasamahan natin ng ibang putahe na sadya namang pandali. Ulo-ulo food trip, let's go!
Kung titingnan mo are, parang bahay laang, lalong gayan nakasarado pa. Pero ang hindi alam ng marami ay may tinatago dyan na masarap na kainan. Ang parking din na yan, medyo challenging. Street parking, kanya-kanyang diskarte. Kaya kami nag-grab na laang kasi medyo makipot din yung daan eh. Kita nyo, sarado pa. <laughs> Ay, marami nang naghihintay. Yung tinanong ni Idol eh kung wala pa daw. Akala ko, ako'y naliligaw. Sabi ko, saan ga ang ulo-ulo din eh? Wala ka naman makikita na parang kainan. Ari parang bahay laang. Pero yan, kinakatok na ng mga mangangain kung bukas na. Dini pala ang legendary ulo-ulo dini sa Quezon City. Yon, binuksan na! Let's go! Yan, pagpasok mo naman ay obvious na kainan na. Daming mga mesa. O, meron pa din sa loob. Yan, mix daw yung ulo na isda nila, salmon saka dorado. Ngayon ako nakarinig ng isdang dorado. Oh, laki ng ulo. That is a giant fish head. Marami ka naman pagpipilian din eh. Pero syempre yung ulo-ulo ang legendary din eh. Para daw laing nila, best seller din. Makabili kaya? Sige, isa ding laing.
Langka.
Opo, eh parang kasarap din ng lechong kawali eh. Ate, padagdag na rin ng lechong kawali. Parang kasarap eh. Makalayo na din at bawat makita ay tinuturo. Napapaibig. Akala may good for family eh, ang aming order. Ang dami ah.
Ako po si Alex Ariola, taga Project 6 Quezon City. Sa kabilang ali lang.
Ayan, ito yung kasabay ko na pagkabukas sa pagkabukas, pumasok na tayo eh.
Ako, kabisado ko yung opening hours <laughs> nila dito eh. The best talaga yung ulo-ulo nila kasi nga yung sa mga isda, malalaki. Saka yung ibang mga putahe nila talagang Binabalikan dito yung mga yan. Yung lasa, saka yung quality talaga ever since nung bata kami hindi nagbago.
Ayan na, sa wakas, matitimusan na natin aring legendary Ulo-Ulo dini sa Quezon City. Kung hindi nyo pa alam kung bakit Ulo-Ulo ang pangalan ng kainan na are, ay di are ang dahilan. Pero are, pag isa-search mo sa Google Maps, ang pangalan niya ay DPD Carinderia. Yan, pero mas kilala siya sa pangalan na Ulo-Ulo sa Quezon City. Bago ang lahat, gusto ko munang matimusan ng sabaw. Kakaiba yung lasa ng sinigang niya. Hindi ganun kaasim, pero isdang-isda yung lasa. Alam mo yung ulong-ulo ang lasa. Nung natimusan ko sabaw, balak kong i-save the best for last to eh. Pero kailangan <laughs> natin na rin matimusan. Yan. Pag ulo, kailangan talaga maghihimay ka. Dagdagan natin ng sabaw. Mamaya natin lalagyan ng sausawan. Yan. Hindi ka gana papaibig dyan. First bite. Thank you, Lord. Preskong-presko yung isda. Gagawa na tayo ng sausawan niyan. Maanghang na. Yung iba nakikita ko din ay toyo mansi. Ako kasi basta sinigang, matik sa akin ay patis mansi. Tapos syempre may sili. Yan. Pampasarap lang. Pampa-enhance ng lasa ng ulo-ulo. Mamaya ako din magsasakol na. Yan. Sarap. Oo lang, mas masarap sana yung talagang maasim na maasim. Pero kung habol mo rin yung lasa ng yung isda, yung pagka-presko ng isda. Sarap. Yan. Iniisip ko, sabi ko, healthy ang ating karinderya food trip at tayo mag-uulo-ulo. Kaya ako'y napatambay doon sa display ng pagkain, napaibig din sa lechong kawali. Ano gang lutong noon? <laughs> Ano pa isa nilang bestseller, crab omelette. May mga crab talaga, oh. Real crabs yung ginamit. Sarap na rin sa ketchup. Ano pa daw isa nilang bestseller, yung laing nila. Pero ngayon, habang nakikita ko na hindi pa busy yung may-ari, interviewin muna natin. Balikan natin na rin.
Ako po yung nagmamanage dito sa DPD Carinderia po. Nag-start po to, bali sa lola ko pa po. Around 1980s po.
Tapos, yung idea po is to serve yung mga golf caddies po dito sa katabing ano namin. Hanggang sa yung mga golf caddies, sinabi sa mga kliyente nila, hanggang sa, ayun na po, word of mouth, hanggang sa lumago ng lumago. Yung quality po ng food eh, hindi po nagbago simula nung nag-open kami hanggang ngayon. Same pa rin po yung quality ng food. Yung una is nagugulat sila po dun sa sinaserve namin pagkain kasi hindi usual yung ulo ng isda na kinakain ng tao eh. Ang usual po is isang buong isda or yung mga alam nilang isda na tilapia or salmon, ganun po. Naku-curious sila sa kung anong lasa ng ulo ng isda po.
Tapos bukod sa ulo-ulo, ano pa yung mga best sellers nyo talaga dito?
Yung isa po is yung bihod, yung itlog ng isda po. Yun po yung hinahanap-hanap ng tao dito. Tsaka yung laing po, authentic. Bicolano po yung nagluto.
Nagmamantika ang laing, ah. Natulo eh. Wow. Yung laing niya, hindi lang sa gata kumukuha ng sarap eh. Kasi ibang laing, lasang-lasa mo yung gata. Ito, may lasang konting asim. Ako nalalasahan. Tapos nandun din yung syempre yung lasa ng gata. And hindi makati sa lalamunan. Sarap din yung laing. Yan, may pag-i-interview pang nalalaman na paibig pa sa <laughs> laing. Isa daw sa bestseller nila rin bihod. Ay di napadagdag sa listahan ng titimusan. Tikman niya natin. Yun. Bihod. Are, itlog na isda. Yan. Yung bihod naman, para siyang egg yolk na grainy. Tapos yung texture niya, bukod sa pagka-grainy, parang overcooked na egg yolk. Parang ganun yung lasa. Ang bihod naman talaga, kukuha yan ng lasa sa sarsa niya. And ito, parang light adobo flavor. Yung ano niya, yung sarsa niya. Sarap nga naman ipares sa ulo ng isda. Ano naman? Order ni Mrs. Kinilaw. Lasa. Alam ko na yung now it makes sense kung bakit may asim yung laing nila. Ari nga palang kutsara. <laughs> Nung kanina ako yung nagbi-B-rolls, aring kutsara kanina, iniangat ko to kanina para ma-shoot. Tapos pati aring laing. So that explains kung bakit may asim <laughs> rin laing. Ayan, kukuha tayo ng fresh na tinidor para malasahan talaga natin yung lasa ng laing nila. Yun na. Yun na yung lasa ng laing talaga nila. Yung subtle lang yung paggagata niya. Hindi, ganun pa rin, hindi sa gata siya talaga kumukuha ng sarap. Yung sarap talaga nung laing, may konting anghang, tamang alat, tapos again, hindi makati sa lalamunan. Masasarap yung iba nilang ulam, pero ari sadya ang dadayuhin mo din eh. Aring ulo-ulo eh. Ayun, dinali na ang mata.
Saka pisngi. Pero pag dadayo kayo din eh, para sulit na sulit ang dayo nyo, paparisan nyo aring ulo-ulo nila. Ang tingin ko best na kapares niyan, aring lechong kawali. Kasi para pork naman, tas malutong, ibang texture. So yun yung top 2 ko. Tapos para top 3, aring crab omelette. Pero kahit ari lang ulo-ulo, kung ang hanap mo sa sinigang na ulo-ulo ay tamang asim, preskong isda, at legendary na. Tapos well-loved ng mga locals, ay didini ka na sa Ulo-Ulo sa Quezon City.
Ang sunod na ulo na food tripin naman natin ay sinigang na ulo ng baboy at dini tayo sa Aling Nida's Eatery. Masarap ba dini? Ay ditingni ang tao. Waiting eh. Yan, may mga lutong ulam naman sila pero yung sinigang na ulo sa dini ang best seller. Tapos si Aisha, in order ko ng isang inihaw na tilapia.
At ari na ang pinupuntahan ng mga tao dini na sinigang na ulo ng baboy. Lahat ng mesa dini ay merong garne. At ang ating sinigang na ulo ay papartneran natin ng inihaw na tilapia. Ayan na ang sinigang, aray pisngi. Yako. Sarap na riya. Ariyan. Dini ang mata. Bukitin na natin ang mata. Yan. Without a doubt, ari ay ulo. Sa mata pala ang yun. Uunahin na natin na re. Sabaw muna tayo, hihigop muna tayo sabaw. Medyo masikip at malaki yung pisngi pero humingi tayo ng extra sabaw. Ah, wow. Ari naman, natimusan ko na dati. Pero noon, walang kapartner na inihaw na tilapia kaya excited tayo. Gawa na tayo ng sausawan. Tapos ang toyo din eh, naka-plastic na. Although pag sinigang, mas gusto ko sana ay patis, pero ariyan din eh. Kakaya naman humingi pa. Yan, sabaw na natin to. Mata agad. Lagyan na natin ng sausawan. Yun. Isang buong mata agad. First bite. Thank you, Lord.
Quality talaga sinigang din eh. Kung ano yung sarap niya dati, nung first time pa rin natin musan, yung pa rin ang sarap ngayon. So consistent sila. Yan. Pag ulo, aray mga maganda eh. Yung mga dudukitin mo yung mga nasa buto-butong iyan. Yan ang malasa dyan eh. Tingnan natin kung malambot yung laman. Malambot. At kung duda pa rin kayo, na ari ay ulo. <laughs> Yan ang panga. At ang ano naman din, ang ulo din eh, kita nyo, malaman. Ang gusto ko sa ulo, obviously bony siya. Kaya malasang malasa siya, lalo na pag karne na pinakulan na matagal. Pero kita nyo naman, malaman pa rin. Kaya sulit na sulit. Partneran natin na rin ano, inihaw na tilapia. Yan, hindi ko rin natimusan dati eh. Ang inihaw kasi masarap nakapartner talaga yan ng sinigang. Wow. Fresh din ng tilapia ah. Yan. Ating tiyan. Kung di ka naman mahilig sa ulo, order ka lang nitong inihaw na tilapia, sarap din. Tapos hingi ka na lang ng extra sabaw. Partner na partner yan. Ano kaya ang sunod na ulo na kakainin natin sa ating Bungo Food Crawl? Abangan. For now, bisitahin itong Aling Nida's Eatery. Panalo ang sinigang na ulo ng baboy nila din. Napaka-solid ng panapos ng ating Ulo-Ulo Food Crawl. Din tayo sa Buningning. Tayo ay magma-Monster Mami, pero bakit ko sinama ang Monster Mami? Dahil ulo ng baka ang ginagamit nila din eh. May mga lutong kambing din pala siya din eh. Parang kakapaibig din. Pero eyes on the prize tayo. Nung nakita ko yung mga kambing, nagbago ang isip ko. Parang ayoko na mag-Monster Mami. Ako ay mag-ano na lang. Magmamami. Yan naman ay ulo ang gamit yan. Tapos ako'y magkakambing siguro. Tapos pwede ako mag-bat and balls. Yun, ayos na yun. Ano kaya din ang masarap? Alam ko na rin na lang ang papaitan. Parang masarap pa rin na kaulam ng kanila mami. Yun, laki ng ulong iyan ah. Dila pa rin, no?
Oo.
Ayan. <laughs> Kung kayo nagdududa kung ulo iyan, yan ang dila niyan. Paglaman ng gamit sa ulo mo kinukuha, no?
Oo.
Yan. Nakakailang ulo ka nga? Nakakatatlo pa rin.
Tatlo pa rin hanggang apat.
Tatlo hanggang apat.
Oo, hindi naman nagbabago.
Hindi nagbabago. Tapos syempre may mga lamang loob ka rin. Yan yung sa ano eh. Yung sa mga overload monster mami mo eh, no?
Ito, ganun pa rin.
Mga ganun pa rin, ano?
Ito, Ito, mga tuwalya.
yan. Yan, may tuwalya. Yan.
Ito yung Bitukang mura.
dapat, ayan. Ito ka mura.
Ano pa? Oh, syempre yan.
Oo, syempre ito yung pangmalakasan.
Bat and balls, yan.
Oo, ito yung bat and ball pare.
Yan, papalaputan na yung sabaw. Yung sabaw talaga ng mami mo dito, malapot eh, no?
Oo.
Yan.
Kailangan para medyo naiiba.
Oo. Tapos itong mami mo talaga hindi pa sagad ang lasa niyan eh, no? Kailangan pa ng patis mansi niyan eh, no?
Oo, kulang yan. Hindi masyado sa alat. Ikaw yung magtitimpla nun sa'yo.
Ayan, oo. Yun ang kailangan malaman ng mga mangangain dito.
Para oo, matansya mo kung anong
Alat yung gusto mo, ano?
oo.
Yan.
Doon sa ano.
Palaputin na. Yan, mabilis na ba lumapot yan eh, no?
Mm.
Anong taon ka nga nagbukas?
Omo 2010?
2010, ano?
Oo.
Tapos 24 oras ka pa rin bukas.
Hindi, hanggang 10 PM na lang ngayon. 5 AM to 10 PM.
Araw-araw yon.
Oo, araw-araw.
5 a.m. to 10 p.m. Ilang oras pinapalambot yung ulo na yan?
Halos mga 2 o 3 oras to.
2, 3 oras. Malambot na yon.
Oo.
Mabilis din pala eh, no?
Oo.
Yung mami noodles, nakakailang kilo kang gayaan?
Ganun pa rin, 20 to 25.
20 to 25.
Oo.
Yan. Kay Mrs., mami with egg lang.
Ito lang kanya.
Ah, sige, yan na yung kanya.
Oo. Ano sa'yo?
Yung di mami na may laman, with egg.
Laman loob o laman lang?
Hindi, lamang ano lang, itong laman ng ulo. Hindi na ako maglalamang loob, bat and balls na lang.
Laman lang.
Yan. Ano yung isa niyang ulo. So, in case you missed it, ang laman din eh, sa buningning ay galing sa ulo ko. Lalaki ng gayat ah. Yan. Tapos may itlog.
Eh, oo.
Yan, 70 rin garne.
Aring nga rin eh, pag puro laman, napalo ng 100.
100, ganyan.
Oo.
So, depende rin sa dami, ano.
Depende, pwede magpa-customize ang customer kung magkano ang kanya nilang ano.
Yan, pagka rin sa akin, are, 100 are.
Mga 100 yan, oo. May egg na yan.
100, yan. 100.
Utak?
Utak ng baka yan din, ano.
Oo.
Magkano pag may utak?
Ganun din, wala namang bayad ng utak eh.
Ah, wala. Basta laang, ano.
Oo.
Basta may maabutan, ano.
Oo, basta may maabutan lang sila.
Oh, yan. Pero yung bat and balls, may noodles din kasama yan. Pag hiwalay na order.
Wala, kasama rin.
Wala.
Pag gusto ng noodles, kasama rin yung sa bayad. 100, may noodles. Ngayon, pag kayang may laman at saka bat and ball, lumalaro yan sa 150.
150. So, yeah, pakita mo sa akin yung 150.
Oo.
Sorry pala, ano lang. Kumbaga suggestion lang. Aring nasa blackboard mo, are.
Oo, yan ang mga dating presyo, oo. So ngayon, mas maraming laman, nasa customer na yon.
So, depende kung gusto mong mas marami. Kasi baka sabihin sa akin marami dahil vlogger eh.
Oo, yun.
Pero ito, pina-customize ko ito.
Oo.
O yan, sasabihin natin mag total, final na price.
Oo.
Yan.
Okay.
Yan, isa, magkano aring garne?
Yeah, 150 yan.
150. Yan.
Yeah, okay.
Tapos syempre sasabawan yan. Tapos syempre ang mami mo, masarap may kanin. Magkano kanin?
15.
15, sige. Tapos green onion.
Saka fried garlic yan. Yun. Ayan na, tapos na tayo sa ulo ng isda, ulo ng baboy, ulo ng baka naman tayo in the form of Buningning Mami na ang laman ay gamit ay ulo ng baka. Yan. So, medyo basic lang tayo ngayon. Basic mami with egg. Kasi pagka nagpadagdag na lang ako ng bat and ball kasi paborito ko talaga ang bat and balls din eh. Yan. Yan, yung laman muna, yung galing sa ulo. Konting mami noodles. First bite. Thank you, Lord. Ang lambot ng laman. Tapos, pare nga, <clears throat> uulitin ko ah, are, kulang sa alat talaga to kasi yan ay kanya-kanyang timpla. Titimplahan mo yan. Kumbaga, depende sa panglasa mo and definitely for most people, kulang sa alat yan. Kaya yan, lalagyan mo ng patis mansi. Nadadagdagan mo ng konting sarap ng sili. Saka ng sibuyas. Yan. Lagyan na natin yan. Once malagyan mo ng alat, yun ang dahilan kung bakit rin talaga dinadayo din sa Malvar. At pag napaalatan mo na gayon, doon mo na rin kakainan. Yes, ang mami din sa Buningning ay kinakaninan. Tapos, masarap din daw ang ano din eh, papaitan. Testingin nga natin. Yan. Quality nga. Yung ang sarap ng pait, yung hihigupin mo yung sabaw. Tapos yung may luya. Tapos yung kambing niya, yung saktong anggulang. Yung anggulang talaga ng kambing. Kumbaga walang additional na anggo. Bat and balls naman tayo. Hanapin natin yung bat and balls. Yon. Bat balls. Pampalasa. Kung gusto nyo mapanood yung Monster Mami ha, panoorin nyo dito. Panalo yung Monster Mami din. Yung mga pinakita ko kanina mga lamang loob, andun yun. Tapos, buti, inabutan natin utak. Pero, kahit na huwag ka magkanin din eh, quality quality na yan. Isa na namang proof na basta masarap ang pagkakaluto, ang ulo ay pwedeng masarap na ulam o food trip.
Pero may naiisip pa kayo na isa pang ulo na hindi ko naisama sa vlog na to, let me know in the comment section. Pwede natin gawa ng part 2 to. Yan, tatapusin na namin ang food trip namin din eh, pero hindi pa natatapos ang salo-salo natin. Kung naghahanap kayo ng crispy ulo sa food trip na to, andito. Meron tayong masarap na crispy ulo food roll doon bilang parte ng isang napakalupit na putok-batok food roll. Kaya click nyo to. Pero syempre, huwag kakalimutan, click subscribe button and notification bell para kita-kita tayo sa mga future food trips. Thank you for watching. I'll see you in a bit.